Guys, hi sa inyong lahat. Ayan. Ako po ngayon ay may lakad. Siyempre, laging may lakad ang lola nyo. Pupunta kaming kung hanggang saan mararating. Ayan. <laughs> Paalis na kami. Pero may dumating na Shopee. <laughs> Kaya medyo nahinto ang paglakad. Ayan, lakad na kami, guys. Diyan kami nadaan. Ayan, naakyat kami dyan. Kasi doon guys ay may daanan doon. Kaso sinarahan na. Nagsara na yung daanan doon kasi meron ng manukan na ginawa dyan. Doon banda may manukan na guys. Kaya sinarahan na yung mga bakod-bakod doon na daanan. Kaya hindi na kami pwedeng dumaan doon. Dito na kami dadaan. Ayan, tatawid ako dito guys. Siyempre, aakyat ako dito. Stop ko muna. Yan guys, nakatawid na ako. Andito na ako sa kabila. Oo, sasama ako. Ayan ang mga kasama ko guys. Yung aking mga alagad. Lalakad-lakad na naman kami sa aking asyenda. Asyenda. <laughs> Magpapahangin ng uh, sariwang hangin. Lola niya. Mainit guys ang lakad namin. Maigi raw pag maaga-aga kasi para para matagal-tagal ang uh, lakaran. Yan guys, oh, nilagyan na ng ano, bakod. Yan. Andun yung amin, oh, doon sa kabilang yon. Nilagyan na ng bakod. Narangan na. Kasi may manukan na guys dyan sa loob. Yung manok na ano, pangsabong. Kaya yan, nilagyan na talaga. Dati kasi wala yung harang dyan, walang bakod. Pwedeng dumaan, lumabas, pumasok, lumusot. <laughs> Yung mga tao dyan, guys. <laughs> Ngayon wala na, sarado na. Sinarahan na, may bakod na. Ayan o. Oh. Andun yung manukan guys, oh. Doon. Ay, itong aso. Sama na naman yung aso ko. Mainit ang lakad ng lola niya. Lakad-lakad muna tayo. Siyempre, lagi namang naglalakad ang lola niyo eh.
Ayan. Guys. Yan ang sabi ko sa inyo guys. O, ayan o. May harang na, may bakod. O, ayan. Meron hanggang doon yan sa dulo. May ano na, may bakod-bakod na dito. Kasi bawal nang dumaan, bawal nang pumasok dyan. Yung mga baka doon sa loob. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangkin lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama. Lagi naman akong natatapilok dito sa daanan na to. <laughs> Mga alagad ko guys.
Dapat din mo na dinala yan.
Tarararararan. May bahay doon. May bahay sa gitna ng manggahan. At may tindahan din dyan. Unang makita ko ay namangha. Pinagmasdan mukha mo't mata. Aking nakita, ngiti mong kay ganda. Puso ko'y nabihag mo, o sinta. Aking pinangarap. Ayun guys, ang manukan. Oh. Ayun. Oh. Manukan yan dun guys. Oh. Ang daming manok, manok dyan. Lawak. Malawak na manukan. Kay pinangarap na makasama nang makilala ang isa't isa. May aso doon guys. Ayan. Oh, ang aso ay nakatali. <laughs> Haba ng tali niya, nakatali siya sa mangga, sa sanga ng mangga. Natahol pa.
Kay pinangarap na makasama at nang makilala ang isa't isa, ating lilibutin paraiso natin. Magkahawak kamay habang tinititigan ka. Sa lumang simbahan doon magkikita. Sa ating tagpuan o anong saya sinta, hintayin kita, aking langga. Anong ginagawa nyo? Pag nakita'y wag mo kahiya. Sarap ng hangin dito guys. Sariwang hangin. Nangangati ang paa nitong aso na to. Yan o, kanina pa yan ganyan na ganyan. Nagutom na daw guys yung mga bata. Ang bilis nyo naman magutom. Kunting lakad pa nga lang eh. Gutom niya. Ay guys, ang daming sili oh. Yan oh. Ang daming sili. Wow, daming bunga ng sili. May kulay violet. Ah, pag hilaw siya, violet siya. Pag hinog, red. Yan, syempre. Pag vlogger ka, naiiwan ka. Ayan. Malayo na naman sila sa akin. Napag-iwanan na naman ako. Kasi syempre, ang lola nyo ay nagbibideo pa. Kaya mabagal talagang maglakad at laging naiiwan. Tinatahulan ako ng aso guys. Daming aso dito. Sa lumang simbahan doon makikita. Sa ating tagpuan o anong saya sinta, hihintayin kita, aking langga. Laki, lalaki ng manok guys oh. Manukan kasi itong lugar na to.
Guys, tingnan nyo, ang lakas ng hangin, oh. Napakalakas ng hangin dito. Wow! Sarap ng hangin. Wow! Oh, sarap. Nangunguha sila ng balimbing. Guys. Balimbing. Da, ang daming bunga, oh. Tingnan nyo guys, daming bunga ng balimbing. Ayan, balimbing. Wala naman akong hilig dyan guys. Di ako nasasarapan dyan sa balimbing na yan. Hinog na, hinog na eh. Ano? Masarap ba yan? Masasarapan kayo sa balimbing. Ako hindi ako nasasarapan.
Gamot sa ubo? Oo, gamot sa ubo yan.
Gamot sa ubo. <laughs>
Gamot sa ubo nyo.
Wow guys, ang lawak ng maisan doon oh. Tignan nyo guys. Ang lawak ng maisan guys oh. Ayan oh, wow, ang gandang tingnan mga mais. May mga bunga na oh. Yan, napakalawak. Ang linis nito, oh. Meron pang itatanim dito. Tapos doon sitaw yung nakatanim doon. Yan. Sitaw. Dito wala pa, tataniman pa lang. Tapos yun, mais. Wow, ang lawak ng maisan guys oh. Ang ganda oh. Lakas ng hangin. Tingnan nyo guys oh. Oh, nagliliparan ng mga dahon-dahon kasi ang lakas ng hangin. Yan, hanggang dito na lang guys yung video ko. Thank you guys. Thank you sa mga friend ko na patuloy na sumusuport sa Boyett M Channel. Hanggang dito na lang yung aking paglalakad-lakad. Thank you. God bless and happy day.